Ang probinsya ng Cagayan ay may layong humigit kumulang 500 kilometro mula Maynila. Ito ay nasa gawing hilaga at pasilangang bahagi ng Pilipinas na mayaman sa iba't ibang natural na likas na yaman gaya ng mga kabundukan, dalampasigan, mga nagtataasang rock formations, ilog, mga talon at marami pang iba. Dito nyo din matitikman ang ilan sa mga pagkain na isa sa naging pagkakakilanlan ng lugar. Mayaman din ito sa mga lamang dagat na bubusugin kayo sa inyong pagbisita. Sa ating Cagayan Travel Series, ipapakita natin ang ilan sa mga kilalang tourist destinations ng probinsya. At sa unang episode, pinuntahan natin ang isla ng Calayan kung saan makikita ang ilan sa mga pinakamagagandang tourist destinations sa buong Pilipinas. Sa kasalukuyan, nananatili pa ding off the radar sa karamihan sa mga turista ang isla ng Calayan dahil na din sa malayong lokasyon nito, maging ang may kahirapang biyahe papunta dito. Para marating ang Calayan mula Maynila, sumakay ng bus patungo ng Aparri na aabutin ng 12 oras hanggang 15 oras. At mula dito ay sasakay kayo ng Lampitaw, isang bangka na may kapasidad mula 30 hanggang 45 pasahero. Mayroon din ditong ferry na halos doble ang laki. Anuman sa dalawa, ang kanilang schedule ay nakadepende sa lagay ng panahon at kondisyon ng dagat, kaya't maging handa sa pabago-bago nitong schedule. Isa ding option ninyo ang pagsakay sa Sky Pasada. Lula naman ang isang eroplano mula sa Tuguegarao patungo diretso sa isla ng Calayan. Para sa mahilig sa adventures, may advantage ang pagsakay sa Lampitaw at ferry dahil ito ay nagbibigay sa inyo ng pagkakataon na makakita ng mga dolphins habang naglalayag ang bangka, gaya na lamang namin sa hindi inaasahang pagkakataon.
Matapos ang humigit 6 na oras na biyahe ay bumungad na sa amin ang isla ng Calayan. At dito, kitang-kita mo na kung gaano kaganda ang lugar na naghihintay sa inyo. Sa pantalan pa lamang ay kitang-kita ang napakalinis at malinaw na tubig. After magbayad ng environmental at registration fee na 235 per head, ay tumungo na tayo sa ating tutuluyan.
Nandito na tayo ngayon sa Calayan Island. So after natin magpa-register at magbayad ng environmental fee, nakasakay na tayo ngayon sa Kolong-Kolong. Ihatid tayo dun sa resort na napili nating mapagstayan. So mag-stay tayo sa Isla Calayan Nature Resort.
Ito ang pinakamalapit na resort sa Sibang Beach, ang isa sa pinakamagandang tourist destinations dito. Dito na din tayo nananghalian with fresh buko bilang welcome drink. Matapos dito ay magpapalipas na tayo ng oras sa Sibang Beach at kinabukasan ay uumpisa na natin ang ating tour. Nasolo namin ang lugar at dito talagang sinulit namin ang oras sa pagligo sa dagat, sa pagtatampisaw habang pinagmamasdan ng napakagandang dalampasigan ng Sibang Beach, maging ang mga nagtataasang mga cliff na nakapaligid dito. At dahil nga malapit lang ito sa resort na ating napili, anumang oras ay pwede natin itong balik-balikan. Bukas ay muli natin itong dadaanan na kabilang sa mga ruta ng ating tour.
Good morning, We Wander PH. Andito tayo ngayon sa Isla Calayan. Ngayon, magbe-breakfast muna tayo bago tayo mag-start dun sa day 1 ng tour natin. Ngayong araw, marami tayong pupuntahan gaya ng Cababaan Beach, Nagudungan Hills, Caniwara Beach, at marami pang iba. So, una, kain muna kami and then mamaya-maya nandito na si Sir Edmar. Siya yung tourist guide natin sa mga araw na nandito tayo sa Calayan. So, abangan nyo po ulit ang ating mga video. Thank you! Dito sa Calayan Island, merong mga part na pataas yung daanan ng mga kolong-kolong. So kung minsan hindi kaya kapag medyo marami yung sakay. Kami kanina, kaming dalawa lang yung sakay, pero maglalakad daw muna ako kasi pataas siya. So medyo mabigat din siya.
Ang ating mga pupuntahan ngayong araw ay ang Bangaan Hills, Tapwaken Cliff at Bassit Kadaratan na magkakalapit lamang sa bandang silangang bahagi ng isla. Sumunod naman dito ang Cababaan Beach, Sibang Beach, Caniwara Beach at sa huli ang Nagudungan Hills at Lighthouse.
So yung unang destination natin, yung Bangaan Hill. So sabi ni Sir Edmar, private property dito. At mayroong 50 pesos na entrance fee kada tao. Ayan, sa bandang unahan, makikita ninyo yung Bangaan Hill. So mamaya papaliwanag sa atin ni Sir Edmar ano ba yung purpose ng marker na ito.
Kita man yung airport ko.
Ah, yung pala yun eh.
Ayan yung airport namin. Kaya pag nag-take off na yung aeroplano, diretso dito.
Ah, maganda rin palang abangan yun, no?
Opo. Doon naman pag bababa, doon siya bababa. Pero pag take off na, dito na.
Ayos.
Diretso dito yung ano niya.
Pwede mo abangan.
Dato Kalantiaw yung pangalan yung nila, sir, yung warship nila na ano dito. Sa may part ng Tiddan, 1981 sila.
Oo.
Tapos ito lahat sila, sir. Yung laman ng barko. Meron ding, oh, sir, namatay lahat ata sila, sir.
Ang dami pala, ano? Walang survivor doon?
Wala, sir. Ito lahat yung listahan nila. Dato Kalantiaw.
Dahil sa bagyo po yan.
Yes, ma'am. Ayun, ma'am. Typhoon Ruby.
1981.
1981.
Talagang malakas ba yung typhoon na yun?
Oo, sir, malakas yung bagyo na yun, sir. Yun na yung una na ano, naranasan daw nila dito na bagyo na pinakamalakas. Pangalawa yung sa bagyong Egay.
Ah, yung halos lahat, ano?
Oo, sir, yung bagyong Egay. Kasi dito talaga tumama yung bagyong Egay noon, sir, nung last year lang.
Kaya din po pala, ano, usually during summer lang yung Calayan, no? Kasi yun yung pinakamaganda yung panahon, no?
Oo, sir. Oo, sir, yun yung peak season talaga Calayan.
Pero umuubra din po ba na, kunyari, ber months, may pumupunta pa rin?
Meron din, sir, pero malimitan lang. Yung mga gusto lang talaga na mag-travel na gusto nila yung medyo malakas yung alon, ganun po.
Oo.
Kagaya kahapon, napanood ko yung kwan nung isang tour guide namin last year, napanood ko yung ano niya, ma'am, yung reels niya.
<laughs> Yung video siya. Oo.
Sabi nung isa, okay na ako. Sabi niya, <laughs> mas gusto ko pa yung mas malakas sana na alon, sabi niya ganun.
<laughs>
<laughs>
Mula naman dito ay ilang minutong lakarin lamang ay makikita naman ang Tapwaken Cliff na kadalasang nagsisilbing cliff diving spot ng mga turista dito. Katabi din nito ang Bassit Kadaratan, Basit na ang ibig sabihin ay maliit at Kadaratan naman ay beach o dalampasigan. Sa madaling salita, isang maliit na dalampasigan o baybayin. Isa sa katangian ng lugar na ito ang magagandang rock formations and mini pool. Idagdag mo pa ang overlooking view ng malawak na karagatan. Ang susunod nating pupuntahan ay ang Cababaan Beach, kung saan mapapalaban tayo sa mahabang lakarin. Lalakarin natin ang kahabaan ng dalampasigan ng Sibang hanggang sa kabilang dako nito, kung saan makikita naman ang Cababaan Cove at Beach na aabutin mula 30 hanggang 45 minuto. Depende pa yan sa bilis ng inyong lakad.
Yung isa pong residente dito na nanguhuli ng mga isda, pupuntahan po natin kung ano yung nahuli niya ngayong araw. So, yan po yung normal na kabuhayan dito ng mga residente. Araw-araw nanguhuli sila ng mga isda, mga talangka. Then yun na rin yung pinanguulam at minsan ibinebenta rin nila dito sa isla. So silipin natin yung nahuli ni tatay. So,
Yung maliliit na isda, sir, ito yung ginagawa nilang bagoong.
bagoong.
Oo, sir, ito. Ginagawa nilang bagoong. Masarap to, sir. Kahit ganito na to ulamin, lagyan na lang ng kalamansi.
Anong tawag po sa isda na yan?
Laplapit yung tawag sa amin, sir.
Laplait.
Laplapit.
Laplapit.
Opo.
Okay.
Ano dyan, uncle?
Ako, baraangan ang tawag.
Ibang sa mainland.
Baraangan.
Baraangan doon sa ibang lugar, sa mainland.
So dito sa Sibang Cove, meron dito mangilan-ngilan na fresh water. So galing yan dun sa cliff, sa pinakataas. So pwede siyang inumin.
Tap.
Malamig.
Konti. So, palatandaan na papunta kayo ng Cababaan Beach. Ito yung mga rock formations na mga dadaanan ninyo. May oras din ang punta sa Cababaan Beach kung saan low tide para mas madaling maglakad. Dahil kapag high tide dito, syempre matinding lusungan na mangyayari. At sasabihan naman kayo ng tour guide pag ganun.
Dahil sa ganda ng tanawin at di matapos-tapos na kwentuhan sa daan kasama ang ating tour guide na si Kuya Edmar ay hindi natin namalayan ang pagdaan ng oras. Sa kalagitnaan naman ng daan ay maraming magagandang spot kung saan kayo pwedeng magpa-picture. Sa pinakadulong parte ng Cababaan Beach, makikita ang malaking bato na ito kung saan may halin tulad natin sa mga bato na makikita din sa Kapurpurawan sa Ilocos Norte, sa kanilang hugis, kulay at texture. Maliban pa riyan, ang Cababaan Beach ay may taglay din na napakagandang buhangin at kulay ng tubig na hindi nalalayo naman sa katangian ng Sibang Beach. Kapwa malakas ang alon, kaya kung gusto ninyong maligo sa dagat ay dobleng pag-iingat lamang at baka kayo ay matangay ng malakas na alon.
Live your life within the moment, moment. And don't go wait until the morning, morning. You never know when it is over, over. All that I know is we'll get older, older. So let us dance.
Muli nating nadaanan ng Sibang Beach at dahil tirik na tirik ang araw, kitang-kita ang ganda nito, lalong-lalo na ang kulay na asul na tubig, ang malakremang kulay ng pinong buhangin at ang mga iconic na rock formations dito. Talaga namang napakaganda at mamamangha kayo sa lugar na ito. Walang cottages o kubo o anumang itinayong establishmento dito para mapanatiling payak at natural ang kagandahan ng mahabang dalampasigan na ito.
Haven't said a word, but it doesn't matter.
Isa ito sa pinakamagagandang lugar na aming napuntahan sa buong Pilipinas.
No one else can see us.
Sa kabilang side ng Sibang, makikita naman ang Caniwara Beach. Ang dalawang ito ang nag-uugnay at bumubuo sa tinatawag na Sibang Cove o ang kahabaan ng dalampasigan.
All that I know is
Ito ang dadaanan naman patungo sa ating huling destinasyon ngayong araw, ang Nagudungan Hills at Lighthouse. Sa mga dadaanan pa lamang ay talagang makapigil hininga ang ganda ng mga tanawin. Ang mga naglalakihang bato, mga overlooking view, at ang napakagandang malawak na karagatan.
Ang pinakamagandang oras na pagpunta dito sa Nagudungan ay bandang hapon para dito na din kayo mag-sunset watching at hindi pa ganoon katindi ang sikat ng araw. Dito sa Nagudungan Hills, lahat ng sulok ay picture perfect. Nariyan ang iba't ibang hugis ng mga bato na may background pa ng lighthouse. Hindi na ako magtataka na sa pagdating ng mga taon ay makikita ko ito sa isang pelikula dahil sadya namang kamangha-mangha ang ganda ng lugar na ito.
I met you in the summer when you left it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong. I met you in the summer.
Sa gitna ay makikita din ang malaking butas na ito na nagsisilbi ding atraksyon dahil sa kakaibang apil nito. Sa taas nito ay talaga namang manlalambot ang inyong mga tuhod at malulula ka. Ngunit sa kabilang banda ay nagbibigay naman ng karagdagang ganda sa Nagudungan Hills.
It's kinda quiet in my room right now without you. And I
Ang mga picture spots dito ay dumaan sa pagsusuri ng mga kawani ng turismo sa isla at sinisiguradong ligtas para sa mga turista. Kaya naman, ugaliing makinig sa inyong tour guide para sa mga dapat at hindi dapat na gagawin habang nasa tour. Sa lighthouse naman ay mahigpit na ipinagbabawal ang pag-akyat sa pinakatuktok nito dahil na din sa banta ng sakuna, lalo na't kadalasang may kalakasan ng hangin sa parting ito ng isla. Maaari lamang hanggang sa kalagitnaan ng lighthouse pumunta ang mga turista.
I met you in the
Dito na din natin inintay ang paglubog ng araw habang pinagmamasdan ang napakagandang tanawin. Nagpapasalamat sa isang araw na busog na busog sa magagandang karanasan sa ating paglilibot sa isla.
I met you in the summer when you left it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong. I met you in the summer. Our love was out of control. I've been going.
Sa susunod na episode, matinding habal-habal ride ang ating naranasan, maabot lamang ang iba pang tourist destinations dito sa Calayan. Yan ang isa na naman ninyong aabangan dito sa ating Cagayan Travel Series. Kaya't huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel at i-follow ang ating Facebook page, We Wander PH. Thank you and see you on our next video.